Isang magandang araw po dito sa View official. At siyempre, may manulit tayong nga panibagong tutorial na alam kong uh, makakatulong na naman sa inyo, no. So, ang title nga ay kapag hindi mo ito ginawa, laging maling apps ang magbubukas sa phone mo. So, 'yon. Napaka uh, halagang tutorial lalo na ano, lalo na at may mga nagtatanong sa akin na Uh, kadalasan mga YouTube eh, kasi yung iba nating mga kasamang blind, eh, nag-install ng uh, third-party na YouTube, yung kagaya na lang ng YouTube Revants, ganun. So, kagaya ko na lang na ako rin, gumagamit din ako ng YouTube Revants, no? So, tanong nila, kasi pagka may send down na YouTube link, ay, imbes na sa ibang YouTube magbukas, ang nagbubukas daw yung default na YouTube. So, maling YouTube yung um, nagbubukas. So, ganun din, siyempre, sa browser, siyempre, kung nag-install tayo ng ibang browser, ayaw natin gamitin yung default. So, kapag nag-click tayo ng link, so, imbes na yung in-install natin yung magbubukas, mali ang nagbubukas yung default na browser. So, yun, ituturuan natin ngayon kung paano ito ayusin para pag nag-install kayo ng ibang application o pagpalagay natin ibang browser, eh doon mag-open kapag may clinic link. Hindi doon sa default. Ganon din sa uh, ganon din sa YouTube. yon so, <clears throat> simulan natin, no? Pero bago natin tuloy ang simulan, ipaminig ko muna no sa magbubukas tayo ngayon dito ng YouTube link subukan natin kung magbubukas sa ano sa mismong default na YouTube o di kaya naman dun sa YouTube event subukan natin so click natin tong link dito ngayon yeah. click natin hindi maklik eh, okay, natin, ha? Yan, so maling Maling YouTube yung nabukas kasi may ads, eh You know? oh, diba may ads? Yung channel ko pala, ano, no? Uh, thank you din para sa mga nagbalita dahil uh, sabi ng mga nagbalita may ads na yung channel mo, Master B, sabi nila. So, totoo nga na may ads. Yan. Wait lang. Ayan o, yun na. na. So, ayan yung ating get na nakaraan. Ayan. So, ayan. So, uh, paano nga ba ilipat sa YouTube revans? sana yung nagbubukas na link para hindi sa default na YouTube magbukas. Ano kung mag natin sa... So, dito may dalawang paraan. Una, punta lang kayo ng settings so ang gamit natin ngayon ay ano uh, samsung no so gagawin natin settings natin yan tapos punta lang kayo sa default app sabi niya. yan yung apps default app settings sabi nga to Apps, apps, app ya, so pasok ya So di to, calls, messages, to websites, So dito tap niyo So tap nyan. Default apps. Default apps. Yan. so dyan rito, nabawa, may iba kayong browser, eh, dyan yung papalitan. So, so subukan na Yan. So, dadalawa lang. So, matik yan. Kapag uh, may clinic kayo na... Kapag mayroon kayong clinic na, aplik uh, na link, automatic na magbubaka sa ano, sinet nyo na browser dito. So, ang default na ginagamit ko ay Chrome. Ayan. Yung Google Chrome yung ginagamit ko. App Ayan. Ayan. Kung may iba kayong messages, pwede yung palitan dyan. Ayan. So, dito na tayo sa opening links. So, yun nga yung YouTube kanina dahil Imbes na yung YouTube weban sa mabubukas iba yung YouTube na default yung nabubukas so dito natin siya i-edit yan opening links. so tap natin yan apps links yan so hanap hanapin nyo po dito yung um YouTube ya, yeah, so youtube cat, cat, natin to so tap do ya, do supported web addresses tap ninyo. Yeah. So, dapat naka-on yan, on natin Yan, tapos next On nyo din yan Yan, tapos uh, On nyo din yan Yan So, on nyo din yan Dapat naka-on lahat Ayan So, subukan natin ngayon uh, Turn natin kung gagana i-close muna natin. Ayan. So, hanapin natin. Dito, dito. Subukan natin. Kung gagana tong uh, sinet natin kanina. Tap natin tong link. Yan. Yan. So, ang nagbubukas pa rin ay yung ano, yung default na YouTube, no? So, ang gagawin ninyo ngayon dito, kasi sa Samsung kasi kahit naka-on na yung mga naka-off kanina, basta naka-active yung default, eh, hindi na gana, eh. Hindi gumagana, bumabalik sa default. Yung mga inon natin kanina, kapag nag-close all tayo, eh bumabalik sa default na naka-off. So ang gagawin natin ngayon, punta tayo sa app list. Yan. Yan. So tap nyo yung YouTube. Tapos. Yan. Tap nyo yung app po. Yan. Tapos pasok kayo sa ano no. Yan. Tapos makikita nyo dyan yung uninstall. Yan. Yan. So, dahil nga default app yan, wala siyang nakalagay na install. Ang nakalagay lang ay disable app. Force disable yeah, disable. So, tapat -tap -tap itong disable ngayon. App. App app yeah. So, naka-disabled na, no? So, ngayon, close natin. Susubukan so, nating balikan yung uh, link kung magbubukas na sa uh, YouTube events, no? Subukan natin. Tab, tab 3 3, chats, 3, subukan 4, natin dito ngayon so dito eh, open Buksan natin e to. Tap natin tong link. Yan. So yan. Video. Kung mapapansin nyo, Video. nagbukas sa Google Chrome. So hindi nag-open doon sa YouTube events. Dahil nga, bumalik sa default yung ano, yung mga naka, ano kanina, yung mga naka, off na inon natin eh, bumalik sa default na ang default nga natin tinutukoy ko ay eh, naka off so ang gagawin nyo lang ulit para magbukas sa um, youtube events o ano mang youtube yung gamit nyo ang gagawin natin balik kayo doon yan so balik kay dito Apps, apps, app yan, dito. Absolute Then, hanapin nyo dito yung opening links. Hanapin nyo yung YouTube. Messenger uh. so, to the app. natin 'yan. To open app, open support, support web so tap natin na ulit web web O diba naka off sa ulit Naka naka ano, sa naka off Kahit na inon natin kanina uh, Yan on natin ulit yan uh, Yan uh, uh, So yan so okay na So kahit na close natin yun ulit Eh hindi na babalik sa default yan na naka-off kasi nga yung YouTube na default ay naka-ano na naka-disabled na. So close natin 'yan. Yan. So subukan natin. So Dito. Tap natin itong link Yan Yun know? o Hello, maganda maganda oh, diba? magandang araw po ulit ano dito sa Master View. You now, but... Sa YouTube Rebels na nagbukas. Dahil nga na i-on na natin yung uh, mga naka-off kanina. Naka kapag ka naka-enable kasi yung YouTube na default, eh di mo ma-on 'yon. May mo man pero pag close all mo ay eh, babalik din siya naka-off. Eh naka-off din siya na ulit pagka ginos all mo. So ngayon, sabi ko nga kanina, ah... Uh, dalawa yung paraan para i-on yung mga yon yung mga binusa natin kanina sa YouTube events. So, dalawa yung paraan don ano? So, una, pwede rin dito. So, pwede nyo rin i-double tap to lang press yan, mas madali. Yan. So, tap ninyo yan. Then, ano? Hanapin nyo yung Default, set as yan, nanapin nyo yan. Tapos nanapin nyo yung supported web addresses. Supported web addresses. Yan. O, so, diba? Ganyan lang po, ano? So, ganun din sa browser. So, alimbawa yung Google Chrome. Yan. So, double tap to Cloud lang press nyo. So, hanapin nyo lang yung Yan, so tap nyo lang yan But yung browser app Yan So, yan Ganyan lang, ano So, ngayon, lipat naman tayo sa Um, Redmi, kung paano mag-default ng application doon ano? ganun din yung mga link. So ito ngayon ano subukan natin tong Redmi. So ang gamit ko nga pala ng Redmi ay naka 111 ano. So maaring may tagbabago sa mga um mas mataas pa na Redmi. gagayad ng 13 o 12 hanggang 15. Ayan. Kasi may under 15 na ngayon yung uh, Redmi Note 13 naka ano sa naka Android 15 na yung uh, Redmi Note 13 naka Android 15 na sila. So sa Redmi yata mukhang uh, uh, sa Redmi Note 13 yata naka, naka Android 15 na iba yung ano nila. Iba yung set o iba yung hanapin. Pero ipakita ko muna dito. Iparinig ko muna dito sa Redmi na Android 11. So, subukan natin. Wait, punta yung settings. So, settings, no? So, hanapin nyo lang yung yan yung apps. So, tap natin itong apps. So, manage app, no? So, tap natin itong manage app. Back button, more button. App, more so dito sa manage app hanapin niyo yung more dito Back more Yan more more so, tap natin Yan Select Default apps. Yan. so dito nga naman makikita yung default apps. So tap natin yan. Apps. Back app. Yan. Dial phone. Browser, browser. Camera, camera. Browser, browser. So dito ang ginagamit ko dito ay Chrome. So lipat ako sa Chrome

Pero kahit hindi naka-disable yan, eh, gagana, ano? So, hindi ka guys sa Samsung na kailangan pa talagang i-disable yung YouTube para mailipat sa ibang, ano, YouTube yung pag nag-open ka ng link. So, sa Android 11, sa Redmi naman, eh, baka, kahit hindi na naka-disable yung YouTube no default, yan, matik yan, pagka inayos mo sa dito, automatic yan na kung ano yung ginagamit yung mong YouTube, dun magbubukas yung link. So, ito ngayon, yan, so tap natin itong YouTube Revance. Tap natin. Open by Back. Open by yan. Open links open, open. So, yan. So, pag tinap nyo yan, may pagpipilihan tatlo. Select, unchecked, unchecked, Select, unchecked, unchecked, open. Yan, so, open. Uncheck, every time. Yan, so, ito yung magtatanong ng, ano, open with. Tapos, Unchecked, unchecked, don't open. Yan, don't open. So, dapat ang naka-check dyan. Open. Yan, so dapat ang nakalagay dyan. Open. Tapos, uh, back na natin. Open, The other Yan, so tapos. YouTube, open, so, tatatin tong YouTube na default. Ito yung default na YouTube, ha? Ah. So, nakaset na siya sa don't, ano, don't open kasi inaayos ko na kanina eh. So, pero ang naka-default yata dito ay, ano, yung open yata tayo naka-default dito kapag hindi nyo pag yan. Open, tapos, as every time. Yan. So, naka-check na sa akin yung don't open para kapag nag-open ako ng link, doon na sa YouTube Vimas mag-open yung ano niya, link. So, baka natin. Baka natin yan. Ngayon, tap natin itong link. O yan, wala nang hangads. Kasi sa ano na siya nagbukas eh, sa YouTube Vimas. So, yan, ganyan lang, no? so sana ay uh, natutunan niyo po ano kung paano mag-open ng uh, o paano mag-default ng mga application no para kapag nagbukas kayo ng uh, link o kaya uh, browser eh ang magbubukas yung default na naka uh, install o di kaya naman, yung in-install nyo na third party sa inyo pong mga phone. So, yun. Sana po ay uh, nakuha nyo yung ating tutorial. So, magandang araw po sa inyong lahat.